Hello po mga kapambihira, good morning po at for today's video po, ngayong araw po ay nandito po tayo ngayon sa Barangay Hall. Yan po yung Barangay Hall nasa likod. So, pupunta po tayo dyan mamaya kasi inireklamo po tayo sa barangay nung asawa ni Elena about daw sa pagbablog kay Elena na battered wife siya. Opo. At makikipag-usap po tayo. Ang sabi po doon sa reklamo para daw makipag-usap. Parang pinatawag po tayo sa barangay. Although nag-uusap na kami before doon sa bahay, tapos kahapon. Opo. Saka yung una pa namin pag-uusap, nagkausap na po kami. Eh nagulat po ako, may dumating pong summon sa bahay. <laughs> Opo, first time ko po ito na ipatawag sa barangay at hindi ko po akalain na ipapatawag pa rin ako, although sabi niya ay ika-cancel niya kahapon kasi tapos naman ang usapan namin. Ang sabi niya kahapon, if I deleted the video, there's no problem at all. Opo. <laughs> Napanood niyo naman po siguro. Tapos maganda na rin po ito na mag-usap kami sa barangay para masettle na rin po na ano man po ang mangyari kay Elena ay wala na po tayong pananagutan doon. Opo. Mag-accountability na po yun ng asawa niya. Opo, kasi asawa naman talaga siya. Nakakalungkot lang po <laughs> na despite na tinutulungan natin siya ay parang gusto pa yata akong baligtarin at feeling ko po ay meron pa silang pinaplano ngayon na hindi ko po alam. Although nagkausap na kami kahapon at may agreement na kami na naka-video, naka-vlog po yun. Parang may plano pa po sila, may balak pa, may gusto pang, parang may something na pinaplano po sila. Opo. At bigla po kasi nag-shift yung ugali ni Alena na parang dinideny niya na hindi naman daw lahat ng vlog ay alam niya, ganon. At tara po, samahan niyo po ako. <laughs> Samahan niyo po ako mga kapambihira. Opo, samahan niyo po ako. Salamat po sa lahat ng mga sumusuporta sa ating channel. Salamat po sa lahat ng mga sponsors natin. Maraming maraming salamat po sa mga regular viewers. Thank you so much po sa ating lahat. Opo. Let's go. Samahan niyo po ako mga kapambihira. Patawag po ngayon 10 a.m. 10 a.m. in the morning ang call time. Opo. <laughs> Pambihira yan. <laughs> Waiting po tayo sa kasi advance po tayo ng 30 minutes na pumunta dito. Opo, waiting po tayo sa usapan. <laughs> Yung isa po kasing kasama ay parang pinagbabantaan pa po ako na ano daw, na see you on the court daw. Opo. Eh wala, hindi man po tayo natatakot kasi wala man po tayong ginagawang masama. Lahat naman po nung ginawa natin ay pawang ano lang, pagtulong lang sana kay Alena, kaya lang nakakahinayang lang. Oh.
Wala po si Alena, hindi po nila isinama, hindi ko po alam kung bakit. Yung ano lang, yung isa lang niyang kasamang kaibigan daw. Tapos yung lalaki, yung asawa lang po ni Alena. Hinihintay ko lang po yung tawag, nandito pa po ako sa labas, di pa po ako pinapapasok. Pinatawag na po tayo sa loob. Dito na po tayo. Ayan, ano po, hindi po dumating si Alena, hindi po kasama si Alena dun sa pag-uusap sa barangay at di ko po alam, siguro po ay sinadya po nilang hindi makipag-usap si Alena kasi alam naman po ni Alena yung totoong sitwasyon. Eh, nag-usap po kami dito sa bahay kahapon lamang. Opo. Ay meron na kaming kasunduan na ano, meron na kaming agreement na basta ma-delete ko na yung video na yung nagba-violate dun sa ano nila, yung ayaw nilang mapanood daw, yung related dun sa panty, <laughs> tapos dun sa visa, and then dun sa embassy, yun. Kaya po yun ay naka ano na po, di nyo na po yun mapapanood, opo. At sabi niya, okay na daw, no problem na. Pero pagdating po namin sa barangay kanina, ay parang iba po talaga yung gusto nilang palabasin. Ayaw nilang tapusin yung usapan sa barangay. Or kahit sabi po ni Kapitan ay pwede naman daw pag-usapan sa barangay at isettle, iayos. So po, ay parang <laughs> hinahanap pa po nila yung mga listahan daw ng mga sponsor daw ni Alena. Dapat daw may ma-present daw ako sa kanila. Opo, at parang <laughs> gusto pa nilang kuhain yung pera na binigay ng sponsor. Opo, pero kagabi po ay nakausap ko na po yung mga sponsor. Meron pa po akong isang hindi nakakausap, pero yung malalaking sponsor na nagbigay ay nakausap ko na po sila at ang sabi po nila ay hold muna. Hold muna yung ano natin. Depende pa rin kay Alena kung gusto pa rin niya magpatulong, kung itutuloy pa rin po yung gamutan ay kakausapin daw muna niya. Pero yung isa pong sponsor nagsabi na po talaga na ayaw na niya. Pero yung isa, hold lang. Kasi naawa pa rin po sana siya kay Alena. At pero nagkausap nga po kami katulad kahapon, sabi niya willing naman daw siyang mag-expense nung ano, nung gamutan nila Alena. Pero sabi ko nag-offer pa rin po ako na pwede ko silang tulungan i-drive doon. Kaya lang kanina po ay parang galit na galit yung lalaki kasi ano, ganito, ang dami niya pinapaliwanag, militar daw siya, ganito ganyan. Opo, na-violate ko daw yung ano niya, yung pagbablog ko daw dun sa nung time po na nirescue po namin yung gamit ni Alena. Opo, which is may permission naman po ako dun sa may-ari ng bahay. Tapos nakablara naman po yung face niya. Opo, kaya saka po ano, deleted na po yung video na yun, hindi niyo rin po mapapanood. At Yun lang naman po kasi may agreement kami sa bahay, pero pagdating sa barangay, iba ang gustong palabasin kasi meron siyang kasama na sa tingin ko ay merong hindi magandang hangarin, parang ini-insist niya na huwag tapusin sa barangay at magkaroon ng <laughs> magkakakasuhan daw po niya ako. Opo, kakasuhan daw. So, sa tingin ko naman po ay wala man po tayong nagawang masama laban kay Alena at lahat naman po ng wala man po akong sinasabi against dun sa asawa, kundi si Alena po ang nagsasabi nun. Kumbaga, in-interview lang po natin siya during sa vlog, tapos lahat naman po ng vlog natin ay may consent po ni Alena. Kaya lang, nung tinatanong na po natin siya kahapon ay parang ang gusto niya sabihin ay nag-upload ako ng hindi niya alam. Although lahat po ng vlog natin ay meron siyang alam niya na nasa harapan kami ng camera at lagi ko siyang tinatanong na how's your stay in my lola's house, how's your stay in my custody, what can you say about to the viewers because they are watching, what can you say about to the sponsor, yan. Yan. Kaya po parang nagdi-denial, nagulat lang po ako na parang sa loob lang ng isang gabi ay parang bigla pong nag-iba ang ugali. Opo. Samantalang nung naandito po siya na tinutulungan, nasa kustodiya po natin ay wala po siyang ibang ginagawa. Sinabi po niya na siya mismo po ang nagsabi, sa kanyang bibig mismo sinabi na I only sleep, eat, and nothing. Wala na po siyang ibang ginagawa. Kaya kumbaga buhay, alagang-alaga po siya sana dito sa atin. Opo, at marami, may mga nagpaplano na rin po sana na kupkupin si Alena. Opo, at asikasuhin din po sana yung mga ano niya, mga kailangan niyang asikasuhin. Opo. At kaya lang ay nakakalungkot man po at sabi nga po nung isang sponsor, sabi po niya, sayang maoperahan na sana, eh sana kung may plano sana silang maganyan, dapat pinatapos na muna nila yung pag-opera. Opo. Tapos ina-accuse po ako na ano ang reklamo po laban sa akin sa barangay ay ano daw, kinuha ko daw po si Alena na walang permiso dun sa asawa. Opo. Which is, sa Alena naman po ay alam na alam niyo naman po na sumama sa akin at alam, witness din po yung kapitan doon, witness din po yung barangay na pinaliwanag ko kay Alena kung paano ko siya matutulungan kundi sa pagbablog lang. Sabi ko, ang kaya ko lang itulong sa kanya ay yung pagkain, basic need, temporary shelter at saka mga damit, yun lang. Pero yung iba pa niyang reklamo, sabi niya gusto niya makontak ang embassy and then yun. Kaya po sabi ko gusto ko rin, pwede ko rin siyang tulungan ihatid kay Tulfo. Buti na nga lang po ay hindi pa po natin talaga siya naihahatid kasi kung naihatid natin siya ay mas lalong magkakaproblema, hindi ko po alam, mas lalong Although sila na ang magre-resolve nun, pero mas lalo sila magkakaproblema kung naihatid na po natin doon. Siyempre iniisip din po natin si Alena, kaya lang ngayon po parang nabaligtad, ako pa ang pinapalabas na ano, parang ako pang pinapalabas na masama. Opo, kahit ginagawa na po natin yung part natin, never po natin siyang ano, never po natin siyang sinalitaan ng masama si Alena dito para umalis. At yung pong pag-alis niya dito ay kusa po talaga siya dahil doon sa date. Dahil lang po doon sa isang date na yun, umalis na po siya. At kahapon nga po ay kinuha niya yung mga gamit at nagpaalam, nagpasalamat. At sabi kanina, sabi ko bakit po din ninyo kasama si Alena? Eh, dapat nandito rin siya. Eh, galit na rin daw sa akin, di ko po alam. Pero feeling ko po sinadya po nilang hindi isama kasi mahuhuli sa salita eh. Kasi alam na alam naman po niya sa sarili niya na yung tulong po na ginagawa natin ay through vlogging at through my supporters, opo, my sponsor. Kaya po, <laughs> tapos narinig ko din po na sinabi na ano, <laughs> na ibalik, ibigay ko na lang daw po yung pera at sila daw po magpapagamot. <laughs> Sabi ko, no, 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 ano yung mga sponsor, hindi yun, saka hindi ako ang masusunod nun, yung sponsor pa din. Pero kung sabihin po ng sponsor na ibigay ko, wala po tayong magagawa doon kung gusto nilang ipabigay pa rin kay Elena. Pero kung nag-back out po sila at sasabihin na, no brother, kasi ibigay mo na lang yan sa iba or ibalik, wala po tayong magagawa doon kundi susundin po natin yung kung ano sinabi ng sponsor kasi still, pera pa din po nila yun. Opo. Medyo nakakakaba lang po kanina kasi first time ko po talagang maharap sa barangay at maireklamo. Yun po, first time ko pong <laughs> kaso sabi po ni Kapitan, wala na tayong dapat pag-usapan kasi nga hindi naman yan ano eh. Walang kaso na ano, walang kaso, dapat pinag-uusapan na lang yan. Kaso sila, yung panig po nila parang ayaw pumayag. Ini-insist nung kasama nilang lalaki na Pinoy na ano daw, abogado daw siya <laughs> ay ano, magkakaso daw sila. Kaya po sabi ko naman po kay Kap ay willing naman po akong harapin. At tinanong ko po si Kap kung kailan kami ipapatawag ulit <laughs> ay sabi po niya, bayaan mo na yan. Iyaan na natin yan, ipepending na natin yan kasi wala namang mangyayari dyan kasi nga wala naman silang sapat na ebidensya para laban sa iyo kasi wala ka namang ginawang masama. Opo. At ang nakakalungkot lang po, kahit concern na concern po tayo kay Alena ay <laughs> grabe. Pag nandito po siya sa bahay, mas nauuna pa siyang kumain minsan. Pinagsasandok ko pa siya ng pagkain. As in yung platito niya, yung plato niya, ako pa yung nagsasandok. Ako pa yung nagsasandok ng ulam. Kasi nga hindi po niya masyadong makita. Tapos, ayun, yung mga damit niya, kami ang naglalaba, si Mrs. Tapos pag nakala Lola po siya, si Lola naglalaba ng mga damit niya. Tapos iniiwan ko po siya doon ay may allowance. Iniiwan ko po siya doon ay may allowance din. Opo, at Ayun lang, sayang. Tapos yun po yung nakakahinayang doon. Tapos ano po sana, may mga plano na po sana tayo na iniisip ko rin, natuturuan ko rin sana po siya mag-vlog, nasabi ko yun. At na-offer ko rin sa kanya na anytime pwede rin po siyang bumalik. Kaso parang nakakadalawang isip na po kasi ganun, parang gusto akong mabaligtad, gusto akong akusahan ng ano ng <laughs> ewan ko po eh. Opo, at siguro po kung magkakaso po sila, aantayin na lang po natin kung ano po yung maikakaso nila sa atin. Opo. Although nag-usap na kami dito, napanood niyo po kahapon na nag-agree na kami if I deleted the videos, which do you have a complaint? Sabi ko, is it okay to you? No problem at all daw. And then sabi niya, we cancel the issue on the barangay. And then nagsabi rin po yung asawa ni Alena na wala siyang full knowledge doon about doon sa pag-complain kasi nag-uusap sila sa Tagalog. Wala siyang full knowledge doon. Ang only 10% lang daw. Ang may knowledge daw doon, <laughs> yung kasama niya, na hindi ko po alam kung ano po ang motibo kung bakit pinipilit na kasuhan tayo. Opo, at nag-uusap sana sa barangay para isettle ay hindi po siya pumayag, hindi po natapos yung usapan na <laughs> ano, hindi po natapos yung usapan na ganun, na napag-usapan lang po kanina, nagbigay lang po ako ng side ko, nagbigay lang siya ng panig niya, and then nung nag-ano na, parang nag-a-arise na yung ano nila, yung anger nila, parang galit na galit siya sa akin. Sabi ko, wala man po akong ginawang masama. Lahat naman po ng paratang ay galing naman mismo dun sa asawa niya. So, kung kakasuhan man, kumbaga hindi man po galing mismo sa aking bibig na ganito siya, ganito siya, sinasaktan, eh, ano man po yun eh, yung asawa po ang nagbibigay ng statement, kaya po natin nasasabi yun kung may nasabi man po tayo. Yung asawa po ang nagsasabi na sinasaktan siya every time he punch, at saka umamin din naman po siya na binugbog, sinasaktan niya talaga yung asawa niya, opo. So, hindi ko po alam kung ano po yung possible na <laughs> yung mga susunod na mangyayari. Basta tayo po ay malinis man po ang konsensya natin, malinis man po ang motibo natin at para kay Alena, opo, at siguro po iniisip po nila na ganun kalaki yung kinikita natin sa pagbablog. Kaya siguro po ay ganun sila ka, yung para bang may hinahabol na something, opo. Pati yung sponsorship ay gusto po nilang, hindi naman po ako magbibigay sa kanila ng listahan ng ano po man, kasi kung may magrereklamo po sa akin about sa pera ay hindi po sila yun. Sponsor po ang magrereklamo sa akin dapat. Kung mayroon man po akong na-violate o nagawang kasalanan sa kanila, sponsor po ang magrereklamo, yung mga supporter ko po dapat. Hindi kung sino pa man kasi hindi man po sila involved doon. Kumbaga, Still ay although nagsisend po sila ng pera sa akin, ay pera pa rin po nila yun. Ipinagkakatiwala lang po nila yun sa akin. Bilang ako isang vlogger, bilang isang charity vlogger, ay pinagkakatiwala lang po nila yun sa akin. Kaya pasalamat po ako sa inyo sa mga tumutulong po sa mga beneficiaries po natin. Although hindi po talaga lahat ay nagkakaroon ng sponsor. At yung iba, ayuda lang, yung mga sariling ayuda lang po natin yung nagagamit. Opo, hindi po lahat ay may sponsor. Kaya maswerte sana po si Alena kasi marami pong nakaka-relate sa kanya, sa sitwasyon niya. Kaya lang ay ganun po yung nangyari. Opo, at yun po, hindi lang po talaga tayo nakapag-video sa loob kasi bawal daw po, nag-resist po sila. Opo, wala lang silang consent. Pero hindi naman talaga po bawal, hindi lang po tayo pinayagan. Kasi ayaw nila. Opo, at yun po yung ano natin, yun po yung ating update ngayon sa nangyari. Basta ano po, nakikita ko po dyan, tama po yung iba, mga komento ng iba na merong agenda na ano. Salamat po sa mga concern ninyo at salamat po dun sa mga sponsor na ano ni Alena, na salamat po dun sa mga sponsor na tutulong sana kay Alena. Salamat po sa inyo at sa inyo pa rin naman po yung pera. Kayo po ang masusunod kung ano po yung gagawin natin dun sa pera. Opo, kontakin niyo na lang po ako kasi may kung sino po yung mga nag-sponsor na hindi ko pa po nababanggit sa vlog, hindi ko pa po na nagagamit yung inyong pera, ay kontakin niyo na lang po ako yung kung nagpadala po kayo about para kay Alena. Opo. At hindi ko po alam kung ano po yung <laughs> mararamdaman ko kanina na para po akong ano, para akong first time ko po kasi talaga yun, kinakabahan ako na ewan, na kinakabahan po ako. Pero nung nagsalita na po ako ay gusto pa akong i-interrupt nung kabilang partido, kaso syempre may kanya-kanyang time po tayo magpagsalita, ay pinagbibigyan po natin sila, hindi po tayo nagsasalita. Tapos nung pinagbigyan na po ako ni Kap ay nagsalita na po tayo. At sabi po ni Kap ay siya na daw po yung bahala, depende kung ano po yung ano, kung ano po yung mangyayari, kung ano. Nasa sa kanila po yun, basta tayo po ay malinis man po yung intention natin, wala po tayong ano, wala po tayong na-violate na, although ano daw siya eh, parang yung ang reklamo lang po niya yung about dun sa nung pag-rescue po namin ng gamit, yun lang. Eh naka-blur naman po yun, yung mukha niya, hindi man po talaga fully mare-recognize yung mukha niya. And then alam po niya yun, hindi naman po hidden camera yung gamit ko. Hindi naman po hidden camera yun para Hindi naman po spy cam yung gamit ko. Talagang hawak-hawak ko po yun habang kaharap sila. Hindi naman po siya bulag para hindi niya makita yung aking cellphone. So kung may resistance po sana siya na ayaw niya magpa-camera, edi on the spot dapat ay, opo, sinabi niya na ayaw niya. Opo. At dito rin po sa bahay, tulad po kahapon, nag-vlog po kami. Alam po niya yan, in his full knowledge na nagba-vlog ako tapos i-upload ko yun. At kaya lang sabi niya, tanggalin ko lang daw po yung mga ano, mga pinag-uusapan na against na sa government or sabi ko wala naman kasi isa rin po yung sa reklamo ni Alena, dapat daw tinanggal ko daw yung against sa, sabi ko wala ka naman sinalita against sa government, ang meron lang sinalita siya yung about sa Filipino medicine. <laughs> O yun lang yung sinalita niya at nag-apologize naman na po siya doon. Opo, at maganda na po sana yung ano ni Alena, inaantay na lang po sana namin yung tawag ng doktor kung magkano yung magagastos at kung kailan po yung operation. Yun na lang po ang inaantay natin na impormasyon na manggagaling sa Cabusao Hospital, Cabusao Public Hospital. Opo. Yun po at siguro po ito huling vlog na po natin ito patungkol kay Elena. Siguro po depende, opo, depende kung ano po yung mangyayari. Tapos sana po si Elena ay hindi na saktan ulit ng asawa niya. Sana po ay pag-pray na lang po natin na wala ulit mangyaring masama sa kanya. Hindi na siya ulit maglayas. At sana ipagpatuloy pa rin po yung gamutan dun sa mata niya. Opo, kasi in 1 year, sabi po ni Doc, ay mabubulag na siya. Opo, at doon naman po sa pinuntahan naming ospital ay napakadaming laboratory at sabi niya yung ano, yun pong kumbaga CT scan po sa mata, yung V-scan, opo. Kasi hindi daw lahat ng naoperahan sa katarata ay lumilinaw ang mata. Tiningnan po nila doon kung talagang may pag-asa pang luminaw ang mata kahit maoperahan. So, possible talaga pong luminaw pa ang mata ni Elena after operation. Kaya, opo, sana po ipagpatuloy pa din yung ano, yung gamot na paggagamot kay Elena, yung para sa mata niya. Opo, pero siguro po ako po ay personally i-renounce ko na rin po yung pag-offer ko sa kanila ng ano, ng sasakyan kasi nakita ko po kanina na kung gaano ka-agresibo yung asawa niya. Kasi tumayo pa po siya sa harapan ni Kapitan at parang gusto pa akong lapitan at gumawa ng iskandalo doon sa loob, kaya lang napigilan lang po siya. At siguro ayaw ko na rin po na ano, ayaw ko na rin po na makialam about kay Elena kahit concern na concern tayo. So pag-pray na lang po natin kung ano po yung ano, bahala na po siya doon kasi kinuha na po niya yun. Kahit nakaka ano lang, kahit nakakatakot lang para kay Elena kung ano yung posibilidad na mangyari. Kaso wala po tayo magagawa. Nag-decide na rin po siya at parang in just one night nagbago yung kanyang ugali patungkol sa atin, yung pakikitungo niya na Parang binabaligtad niya ako na hindi daw niya alam, di naman daw niya nakikita kasi nung kahapon sabi ko, I can show it to you, the vlog that I uploaded, just watch. Kasi po, tapos sabi niya, di daw niya nakikita. Sabi ko, sa isip-isip ko naman po, eh, every time nga po, tumatawag po siya sa sponsor, nakakausap po niya, tinatawagan po siya ng sponsor. Eh, meron na sanang package na parating, mga namalengke na po yung sponsor from New Jersey. Ay, nalungkot din po sila kasi ganun nga po ang nangyari. Opo, at sayang po yung opportunity sana na magkakaroon na po sana ng medyo, di naman sa ano, tahimik na buhay sana. At inaasikaso rin po namin sana yung mga dapat asikasuhin na Elena, yung mga kailangan niyang asikasuhin. Opo. At yun po for now, yun lang po muna ang ano natin, vlog. Ito lang po yung vlog natin. At salamat po sa mga sumusuporta sa ating channel. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa inyong panunood. Salamat po sa hindi pag-skip ng ads. Salamat po sa inyo. At salamat po sa mga bagong subscriber. At salamat po sa mga sponsors. Salamat po sa inyo sa inyong patuloy na pagsuporta. Opo, at alam ko po na yung pera na pinapadala po ninyo ay pinaghihirapan nyo sa ibang bansa at ang hangaran nyo lang din po ay makatulong. Kaya po, salamat po sa inyong pagtitiwala sa akin personally, sa akin po sa bilang isang vlogger. Salamat po na pinagkakatiwalaan po ninyo ako. Thank you so much po sa ating lahat mga kapambihira at God bless you po, God bless you at pasama na lang po sa prayer natin na sana po ay nasa mabuting kamay na si Elena, sana po ay magkaroon ng pagbabago dun sa sitwasyon niya, opo, na ano. Opo, at kasi nakakalungkot talaga po yung posibilidad na mangyari ulit sa kanya kasi alam niyo naman po yun. Opo, at update ko na lang po kayo kung ano po yung mga kung <laughs> meron po tayong kakaharaping kaso, opo. At salamat po dun sa sponsor na nag-encourage sa akin na sabi niya ay, huwag ka mag-alala Brother Jose, wala ka namang ginawang masama. Akong bahala, sabihin mo sa akin kung ano. At ano, salamat po sa pag-encourage. Opo, thank you so much po. First time ko lang pong magkaroon ng ganitong <laughs> sitwasyon, napakahirap. Opo. Unlike po dun sa iba natin mga beneficiary na wala naman pong ganyan na magrereklamo pa eh, tinutulungan na nga natin, mareklamo pa. Sinabi ko naman at the first place ay ipinapaalam ko naman po yun sa kanila na this is the only way that I can help through vlog because I have no in my own, I can only help ayuda, yun lang, mga pagkain, ng mga basic. Pero yung iba pang nilang problema, maybe my sponsors, my supporters will help. Kaya po ganun po yung programa natin, opo, na ano, pero hindi po tayo tawag doon, wala po tayong Hindi po tayo direktang nanghihingi na kinakausap natin yung sponsor na, "Tita, bigyan niyo po kami ng," hindi po tayo ganun. Kumbaga, volunteerism lang po yung ating ginagawa kung sino po yung nais tumulong, yun po yung gustong tumulong. Kung sino yung gusto magpadala ng tulong, ay nakikipag-communicate po sa atin. Opo. Pero hindi po tayo nanghihingi sa kanila na yung dati na po natin contact na maghihingi tayo sa kanila, magchat-chat tayo sa mga datihang sponsor. Hindi po natin ginagawa yun. <laughs> Alam po nila yan. Alam po nila yan. Yung pong, ano, kaya po sila, nagtitiwala po sila sa atin kasi kilala po nila ako, alam po nila yung sitwasyon. Kaya maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless you po mga kapambihira at see you on my next vlog po. Pasensya na po kung minsan di po nakakapag-upload at medyo nabibisi rin po tayo sa pamilya natin at sa iba pa natin mga pinagkakaabalahan. Pasensya na po. Pero tuloy-tuloy lang po yung pagbablog natin ng charity vlog. Tuloy-tuloy lang po yun hanggat kaya po natin. Opo. Maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless you po at see you on my next vlog. Bye-bye!